Yung malaki na merenda. Galing pa ng leteng binhi. Ayan. Kusa nang kumakapit siya. Gahanap siya ng kakapitan eh. Siya talagang kumapit yun eh. Talagang kusa niyang kinapit yung ano. Dalawang buto. Ito lang yun na ano. Sa dami-dami buto ko na eh, pinunla. Ito lang ang nabuhay. Dalawa. Dalawang puno lang. Papakyatin ko yan dyan. So, lagyan ko ng balag. Laki na. Hindi klarado yung pagka-green. Silaw kasi. Silaw siya. Saka ano, parang ano lang siya. Light green talaga. Ayan. Marami pang kulang. Yan. Yung sa loob, wala pa. Ayan. Dapat ano, yung parang dark green. Kasi pag pinintura mo na, parang ano lang siya. Talagang hindi masyadong klaradong ano, green. Masilaw pa. Sobrang liwanag.
Ayan po mga guys, ito ang sa baba. Ito yung front na bintana.
Yan, light green lang kasi siya, hindi katulad niyan.
Ito yung sa babang ano ng bahay.
Kung ganyan sana, maganda.
Ayan ang pintuan sa front. Yan yung harapan. Ito ang CR. Ito yung lababo. Hindi pa masyadong na ano, eh, mahirapin pang gagawin dito. Pipinturahan pa yan eh. Yan. Yan yung nilagyan namin ng kortina dito sa ibaba ng bahay. Yan o. Ito yung front ng bintana.
Ito.
Ayan po yung sa taas na dalawang kwarto. Yan, malapit ng lipatan. Okay na. May mga kortina na. Eh, ilang ano na lang, lilipat na kami dito sa bahay na ito. Naayos lang at maglalagay lang ng papag, kulang pa ng papag. Eh, meron pa tayong inaantay na double deck na papag. Kaya malapit na tayong lumipat dito. Ayan, na pinturahan na.
Para hindi siya pantay ang pintura. Ayan o. Dark yung dalawang kwarto ito dito sa taas. Sa taas ito eh. Ginawang dalawang kwarto ang taas. Pero malalaking kwarto ito. Ayan o.